Yun, maganda magandang umaga po sa ating mga succeed at nandito po tayo sa Barangay Abunagan, Malasiqui, Pangasinan. So yun, at ang content natin ngayon mga succeed ay nako, hindi na naman po halaman. Okay, hindi na po halaman muna ngayon. Ang content natin is about naman sa mga kambingan naman, sa mga hayop naman, no, sa mga farm. Ang una nating may interview, syempre si Sir Dexter, ayan, Beray, and then si Sir Reggie. Ayan, shoutout po sa inyo Sir Reggie. Salamat po sa pagpapa uh, unlock sa akin dito po sa pagpayag na mai-vlog ko po itong farm po ninyo na kambingan. So yung mga succeed, at uh, for today's video ay marami tayong tatanungin about sa pag-aalaga po ng kambing at kung paano ito lalaki at kung paano nga ba ang proseso, lalo na kung magsisimula ka palang mag-alaga ng kambing, no? So yun yung challenge niyan. So yun, tatanungin natin kay sir mamaya pagdating niya dito kung paano ang process niya sa pag-aalaga ng kambing at kung ilang taon na siyang nag-aalaga ng kambing. So yun, pakita ko sa inyo yung mga kambing po nila na available at tanungin na rin natin kung ilan dito yung mga binibenta at ano-ano dito yung mga binibenta nilang kambing. Bago po muna yon, please like, comment, and subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell para lagi po kayong updated sa lahat po ng video po natin mga succeed. So yun, ito mga succeed, pakita ko po. Kambing nila, oh. Hello! Yan.
Mga kasaksid, at ayun, nandito na po tayo sa taas ng uh, kanilang kulungan ng mga kambing, mga kasaksid. At yun, kumakain na sila sa ngayon. At syempre, ngayon kasama natin si Sir Dexter sa uh, para siya itanungin, no? At ito po pala si Sir Dexter is anak po ni Sir Reggie na nakausap <laughs> natin, no, na nasa ibang bansa siya. So, ayun, pinayagan niya tayo na mag-vlog dito at interview natin si Sir Dexter about sa pag-aalaga po ng kambing, lalo na po sa mga baguhan. Ayan, kailangan po nila to. So, ito, itatapat ko na po kay Sir Dexter yung ating camera. Ayan, so yun sir, magandang magandang umaga sir. Talaga gwapo ka dito sir ah.
Magandang umaga po. Opo. <laughs>
<laughs> Opo, sir, ilang taon na kayo sir? Ilang taon na kayo ano, nagkakambing, ganyan?
Mga four years na po.
Four years, parang minana niyo sir kay sir ano po ba?
Hindi po, bali bumili po siya ng ano, gali, pag, nasa ibang bansa pa rin po ba?
Ah,
Tapos bumili po siya ng mga pag ano namin, negosyo.
ah, pag-aalaga, negosyo. Oh, parang kayo na sir yung na-train na talagang mag-alaga na dito sa ano sir, no?
Opo. Kasama ko po yung tito ko po.
Ay, oo, yung tito nyo. So, dito sir sa ano, kasi nabanggit nyo po kanina na ito po is lahat, uh, halos karamihan is mga breeder siya, no sir, yung naggagatas, no?
Opo. Opo.
Oo. Anong lahi po ba ito sir, yung ganitong kambing sir?
Anglo Nubian po.
Ano po sir?
Anglo Nubian.
Anglo-Nubian.
Opo. Pure breed.
Ah, okay. Anglo-Nubian na saan galing kaya ito sir?
Sa U S po.
Ah, U S, okay.
Opo.
Na ito, parang mabilis po ba siya magparami sir? Parang gano'n?
Opo, mabilis po.
Mabilis siya magparami.
Opo.
Itong ano po ba sir, lalo na magsisimula, syempre, lalo na pag ikaw baguhan ka pa lang sa pagkakambing, ano yung kailangan dapat nila na unang step na gawin sir pag magkakambing sila?
Bali, kung maganda yung pwesto po ng mag, mapagtatayan ng mga kulungan nila, like ma malaki yung taniman ng mga pagkain nila, ganun.
Ah, ah.
Para in case na walang makuha ng mga kumpay, pwede pong magtanim na lang po. Tas yun na lang po, anihin po.
Ah, pwede magtanim.
Para pakain sa kanila.
Ah, okay. At saka magkano sir yung parang nagagastos sir? Kasi ilang piraso lahat sila sir? Ilang lahat sila?
Mga almost twenty plus po kasi.
twenty plus sir, no?
Opo.
Kasama na yung ano, malaki yung daw, no?
Opo. Back.
Opo. Ibig sabihin sir, sa isang sa twenty plus na yun sir, ilan po yung mga nagagastos nyo sir monthly sa kanilang ano, pakain? Ganyan.
Depende lang po, mga almost two K, five K, ganun po. Pag bibili lang po mga trigo, ganun po.
Ah, ah.
Tas molasses.
Ah, mga trigo. Opo. Tas molasses, no?
Opo.
Yun yung kinakain nila.
Opo.
Tapos sa ano sir, karamihan puro ano na. Tri, ito trigo tawag dito, no?
Hindi po, sorghum po mga yan.
Ay, ay oo. Ano bang ano yun sir? Hindi, akala ko kasi ano ng mais eh.
Hindi, parang mais, maramais, ganun po.
Parang parang mais pero hindi sir. Ay, tinatanim nyo rin siya sir, no?
Opo, doon po sir.
Ah, okay. Tinatanim nyo na lang siya para yun na lang yung pagkain nila sir.
Opo.
Mabilis din po siya tumubo sir, yung gano'n.
Opo, mabilis din po. Basta patubigan lang po.
Hmm. Ah, sa patubigan. So bukod dito sir, ano po ba yung kinakain pa nila?
Mga indigo pera, ganun po.
Ayaw ata nila ng may tubig.
Madre agua.
Ah,
Napier, ganun.
Napier. Pero sa ano sir, sa feeds di naman sila feeds.
Opo. Hindi naman po, trigo lang po, tas yung darak ng mais.
Darak ng mais.
Opo.
Ah, ay, makakatipid rin siya. Tapos mula nung maliit sir, di ba, bibili ka ng kambing, karamihan po ba bumibili maliliit o malalaki na? Mga ilang ano po, yung pambenta, ganyan.
Depend, pag mga almost four months po, five months, pwede nang i-out po eh.
Five months. Ito po, mga five months na yun, sir.
Opo, pa-out na po din po ito eh.
Ah, pa-out na siya.
Almost three months pa lang po.
Oo. Ano to siya?
Yung mga ito.
Um, lalaki, babae, sir?
Lalaki po.
Lalaki, okay.
Reserve na po yan eh.
Reserve na.
Opo.
Mm. So, yun, mga four months.
Balik kukunin na lang po.
Ah, okay.
Opo, magpo four months po.
Mm. So, four months, pwede na pala siyang, ano, kunin.
Kunin po. Opo.
Okay. Tapos, maghahanap sila, sir, ng pair na babae. Parang ganun, may pares din ba na ano, no?
Opo. Opo. Pares din po. May kasama to.
Uh,
Ito po. Itong brown na po. Itong babae po.
ayan. Ay, ito. Kapatid niya, sir, no?
Opo, magkapatid po. Ayun po yung nanay. Pero ayan yung nanay niya.
Ay, yung nanay.
Ayun po.
Ay, oo, kasi iba pag, pag magkaiba, di ba, sir, di pwede rin yun.
Opo.
Ganon din sa inyo, sir, no? <laughs> Sa pagkakambing, kailangan hindi magkalahi.
Opo. Opo. Ibang tatay, ganun po.
<laughs> Okay, ibang tatay para ano.
Ibang nanay.
So, dati, sir, um, ilang ilang piraso kayo nagsimula dati, sir, sa
Um, anim lang po. Limang babae, isang lalaki po.
limang babae, isang lalaki?
Opo.
Tapos magkano yung naging starting na puhunan nyo nun, sir?
Mga around one twenty po.
one twenty,
Pero yung kambing lang po. Pero pag kasama kulungan, mga two hundred plus ganun.
two hundred plus, oo.
Opo.
Dito ba sa sa ano, sir, sa kulungan, okay lang ba kahit for example iba nasa lapag lang ganun as ang nagsisimula, pwede, no?
Opo. In case na paumpisa lang po talaga.
Oo, paumpisa lang talaga.
Ganun din, ganun din po kami nag-umpisa eh.
Mm, oo, doon doon rin nag-start.
Tapos pag medyo, medyo nakaluwag-luwag na po, ganito po.
Mm, oo. Base sir sa inyo, sir, kasi syempre sa ilang taon na kayo, sir?
twenty-one po.
twenty-one, no?
Opo.
twenty-one <laughs> kayo. Nasanay na kayo sa ganito, sir.
Opo, sanay na po.
Ano yung natutunan niyo, sir, habang syempre nag-aaral kayo, sir, di ba?
Opo.
Habang nag-aalaga. Ano yung natutunan niyo, sir, sa habang nag-aaral kayo tapos nag-aalaga ng kambing, nagnenegosyo kayo ng kambing, sir?
Hindi po, ano po, pagtitiis na lang po, tas pag susustento sa pag-alaga po, like, parang tututukan mo po na lang po muna, tas siguro mga time management na lang po.
Hmm.
Pag after na ang school po, pakain na lang po dito, tas punta po dito.
Oo. Kasi sir, di ba sir, sa ibang mga kabataan, ang ginagawa sa twenty-one years old nila, di ba, yung iba, nasa bahay lang, nag-ano lang, yung iba nga, uh, nakipagbarkada o tumatambay.
Opo. Tambay lang.
Pero kayo sir, nag-aalaga ng kambing, no?
Opo.
At hindi pa, hindi imposible na kayo, dahil nakatutok din kayo sa ano sa negosyo ninyo, mas lalaki pa at mas lalaki, sir, no?
Like, opo.
Oo. Pero dito sir, sa inyong kambingan sir, parang ilang, syempre di ba po namuhunan kayo?
Opo.
Ilang buwan or taon nyo nakuha yung R O I niyo, sir? Return of investment niyo, sir?
Mga around two years po.
Ah, two years. Mm. Tapos ano na siya, dire-diretso na siya, lumaki na lumaki na.
Opo.
Kasi di ba sabi niyo lima.
Anim. Ilan? Lim, tatlong, anim.
Opo. Anim po. Limang babae tas isang lalaki.
Isang lalaki, tapos naging twenty. Tapos yung iba, nabenta pa, sir, sabi yun, di ba?
Opo.
Oo. So ito, sir, ano to? Mga nasa twenty to. Bukod pa dun yung nakaalis.
Opo, bukod po.
Ah, bukod pa yung nakaalis. Oo. Ayun, mga kasaksid, kaya wala yung posible, lalo na magsisimula pagkambing. Ako, wala pa akong personally, wala pa ako talagang idea about sa pagkakambing, kaya nagtatanong <laughs> tayo. Oo, sa pag-aalaga ng kambing. So, ito sir is maganda rin sir na inegosyo talaga ang pagkakambing.
Opo.
No? Dito sa Malasiqui ata is ano yun, no? Isa rin kayo sa marami yung parang malaki yung kambingan na inaalagaan.
Breeder.
Siyempre sa ano mga kasaksid, lalo na sa mga magsisimula, siyempre ito dagdag promotion na rin kila sir, is pakita natin kung ano yung mga available pa sir na pwede nyo ibenta.
Opo.
Okay. <laughs> Sige, sige sir, ituro nyo sa akin sir.
Ah, sir. Bale, ito po. Ito po yung mga tatlo po. Ito mga bakling po.
Ay, ito. Uh, so isang lahi din sila sir, no?
Opo. Bale, ayan po yung tatay din.
Okay. Opo. Dito sir sa ano to, four months na to sir, no?
Mga five, six months po.
Ah, six months, puro lalaki.
Opo, lalaki po.
Puro lalaki siya, mga kasaksid. So ito yung available sa kanila na pwede nyong mabili ngayon for breeder. Ayan, siguro ganito rin siya kalaki sir, no?
Opo. Tapos may, opo, pag ano.
<laughs> Oh, ganyan siya kalaki, oh.
Tapos mga andito.
Laki niya.
Tapos andun pa po yung isa.
Apo. Sige sir, saan po po yung isa sir?
Yung kapatid po nito eh.
Ah, yung kapatid nito, yung ano. <laughs>
Ito po.
Ah, ay ito sir.
Opo.
Ah, okay. So ito mga kasaksid, isa rin sa ano yun, sir, available dito sa kanilang ano, sa kanilang farm. Ayan, so apat sir yung ano no, available po ngayon.
Opo, tapos isa, ayan po, pwede din po yung doling po.
Ah, ito, itong doling. Babae ba sir, lalaki?
Opo, babae, doling.
Ay, itong dalawa babae na.
Ito po, lalaki po yung silver.
Ay, lalaki ito.
Tapos itong itim, babae po.
Itong babae. Oo.
Tapos mayroon pa po doong isang babae po. Ayun po yung lumalabas.
Ah. Ay, ito, eh, yung ano na yun sir.
Ah, opo.
<laughs> Ito ata yung ano, tumitingin sa camera sir eh.
Opo. <laughs>
<laughs> Oh, ito mga kasaksid, oh, available siya.
Tapos ito po pong bakling po na isa, yung brown.
<laughs> Ito sir, sa gitna.
Apo.
So yun, available. So bali, mga total sir, ilan yung available nyo sir na, na ibebenta?
Bali,
one, two, three, four, five, six, anim sir, ganyan.
five. Opo.
Oo, mga, ah, mga pito.
Pito-pito po, kalapit po.
O, pito mga kasaksid ang available niya sir. At karamihan sir, lalaki no?
Opo. Dadalawa lang, dadalawang lang po yung babae.
Ah, yung babae, dalawa yung babae.
Opo.
So yun mga kasaksid, at pwede kayong magano, meron ba kayong F B page sir para ano, ma-message nila kayo?
Opo, sa Ari Malasiqui Nubian po.
Ah, Arimes, so ipipin, ilalagay ko na dito sir, no?
Opo.
I, ilalagay ko na lang po dito sa ano screen para makita po ninyo at pwede niyo po silang i-message. Sa ganun sir, ah, makaka-discount ba sila sir pag bumili sila?
Opo, pwede po.
Apo, pwede sila mag-visit dito sir, no, para makita nila, mas makita nila yung ano mismong ano natin, mga alagang kambing.
Opo, para mas makita po nila yung bibilin po nila. Opo.
Oo, at syempre yan, healthy na healthy, oh. Talagang ano eh, matatakaw sila eh.
Opo.
<laughs> Oh, ito, oh, lalo na to. Oh. Oh. <laughs> <laughs> Oo. So yun, mga anim kasaksid at sigurado itong yung iba sir, ano no, maliliit pa.
Opo.
Yung maliliit pang iba na hindi pa siya pwede na ano, ibenta.
Opo, totally out. Opo.
Oo. Siguro yung price sir, kayo na lang pong bahala.
Opo, si Papa na po yung bahala po.
<laughs> No, ayun, kausapin, oo, kayo, kausapin niyo na lang po si sir ha, kung ano yung price na dito, kung ayun, kung makakahingi kayo ng discount kila sir, ayun, okay na pong bahala mag-usap mga kasaksid. So yun, ako as dito, ay pinakita ko sa inyo kung ano yung area nila na kambingan. Ah, dito po yan sa Malasiqui, sa may Abunagan sir, no?
Opo.
Barangay Abunagan. Hanapin niyo lang po sir si Sir Dexter.
Opo.
No, hanapin niyo lang po si Sir Dexter Biray. Ah, tanungin niyo lang po at ah, ituturo na po kayo ng mga tao dito kasi kilala rin kayo.
Opo, kilala na po.
<laughs> Ah, na sa, pag sinabing kambingan, ah, alam na nila kung sino.
Dito na po.
Yun lang po yung tanongin niyo at mahanap niyo sir dito. Visit lang po kayo mga kasaksid sa farm nila. Sir, maraming maraming salamat sir. At thank you po ulit sa ah, pag-entertain sa akin.
Opo, thank you po.
At mga kasaksid, maraming maraming salamat and God bless sa ating lahat. At ingat po, ingat po tayo palagi at abangan natin ang mga susunod po natin na mga videos. Thank you!